Alright, isang mapayapang buhay po. So ngayon po mga panalig at nandito po ako sa kagubatan at nakakita po ako ng ganito. Parang sisiw rin po siya, oh. Parang animoy sisiw din, oh. Pero dito po yung sa mga kagubatan rin po mga panalig. Ngayon na po nakakita ng ganito eh, parang sisiw, oh. <laughs> Yung parang kagaya sa mga palubunutan din na nabili rin ako eh. Ito, no, parang kagaya rin sila sa mga ano, yung sa mga palubunutan. Ito yung ang likot kasi nito eh. Ito yung isa oh. Lalagay ko na lang ito sa bag. Teka lang. Ayun, nailagay ko na yung sa bag ko dito po. Naisilid ko na rin po dito sa loob ng bag ko, mga panalig. So ngayon po mga panalig ito, medyo umano, tumutunog na, umano na rin po ito, yung tumutunog na rin po. Gumagalaw, umano na rin siya, oh, may ano na rin po. Pinabong sisiw na rin po. Bubuksan ko rin po to. Sa ngayon po mga kapanalig at nanguha rin po ako ng mga ganito rin po, gabi po rin doon sa may doon banda rin po mga kapanalig. Sa nga rin po pala mga panalig at dumako na rin po ako dito noon. At dito mayroon rin po dyan na duwende rin po mga panalig. Diyan yung punso ng mga duwende. Sa hindi ko na rin muna siya idadako sa inyo yung duwende rin po dyan mga panalig. At dito rin po ako nanguha rin ng mga mangga rin po dyan noon. At oo nga rin po pala sa inyo, pasensya na rin po na hindi na rin po nakapag-vlog ng maayos at hindi na rin po ako nakapagbahagi ng mga orasyon rin po dito about sa aking hinayag rin po dito sa YouTube channel rin po mga panalig. Ano ba, parang nawala yung isa yatang ano dito. May itlog dito. Parang nawala. Yung isa dito, ay hindi ito. <laughs> Natabunan lang pala. Saka isasauli ko rin po to sa kanyang inay rin po mga panalig. Itong mga itlog na rin mga to. Kanina hinahanap na rin po yan yung mga ano niya, mga inakay niya rin po mga panalig. Sa ang daming mga lamok rin dito. Grabe, masyadong kasi namadamo rin dito eh. Pinapag-vlog na rin po ako dito noon eh. Hindi masyadong madamo-damo rin po mga panalig. Ayan, ang daming pinagsusundan tuloy ako ng mga lamok dito. Basta yung mga gantong mga kadamuhan dito, eh, daming lamok talaga. Sila.